Yung mayaman kasi, ang pag-asa nila, puro pera. Puro pera. Eh, merong hindi nabibili ang pera na maibibigay ng Diyos kung sa Diyos tayo aasa. Kaya mayayaman, pangunahin po, una, huwag mataas ang isip. Dalawa, huwag umasa sa kayamanang di nananatili. Huwag mong ilagay ang pag-asa mo dun sa libreta de bangko mo. Tapos ikatlo, umasa sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lahat ng bagay upang ating ikagalak. Ikaapat, na sila'y magsigawa ng mabuti. Sumunod kayo sa utos, mga, mga mayayaman, gagawa kayo ng mabuti. Di yun ang ikaapat. Yung ikalima, sila'y magsiyaman sa mabubuting gawa. Dapat hindi ka lang gagawa ng mabuti, kundi yayaman ka sa mabuting gawa.